Maraming salamat. Ang dami kong pinagdaanan. And Tita Amy was completely there for me.
Sa pagdiriwang ng kaarawan ni Amy Perez nito lang Huwebes, September 5, 2024 sa It's Showtime, isang madamdaming mensahe ang ibinahagi ng kanyang co-host na si Karylle. The Philippine Showbiz List presents Karylle, emosyonal na nagpasalamat sa kay Tyang Amy. Sa espesyal na episode ng noontime variety show na It's Showtime, ipinakita ng mga host ang kanilang pagmamahal at suporta kay Amy Perez sa pamamagitan ng isang heartfelt song performance, kung saan binigyan siya ng mga rosas at nakasayaw ang iba pang mga host tulad nina Vhong Navarro, Jugs Jugueta, Teddy Corpuz, Ryan Bang, Darren Espanto at Ogie Alcasid. Isa sa mga tumatak na mensahe ay mula kay Karylle na taos-pusong ibinahagi kung gaano kahalaga sa kanya si Amy. Sinabi ni Karylle na si Amy ang naging inspirasyon at pinaghuhugutan niya ng lakas sa gitna ng mga hamon at pagsubok na kanyang hinarap kamakailan. Matatandaan na pumanaw ang ama ni Karylle na si Modesto Tatlonghari noong August 2024. Sa simple ngunit makabuluhang mga salita, pinakita ni Karylle ang kanyang pagpapasalamat kay Amy bilang isang kaibigan at kapwa-host na patuloy na nagbibigay ng gabay at suporta sa kanya sa kabila ng mga pinagdadaanan. Sa mensaheng ito ni Karylle para kay Amy, tinawag niya si Amy bilang roomie at real tita. Nagpasalamat si Karylle kay Amy dahil ayon sa kanya, hindi alam ng marami na dumaan siya sa maraming pagsubok kamakailan at si Amy ang naging malapit na kaagapay niya sa mga panahong yon. Binanggit niya na si Amy ang pinaghuhugutan niya ng lakas sa kabila ng mga hirap na kanyang hinarap na nagpapakita ng malalim na pasasalamat at personal na koneksyon niya kay Amy. Sa pagbabahagi ni Karylle, inalala niya ang isang pagkakataon kung saan nalaman niya ang isang masamang balita habang sila ay nasa taping ng It's Showtime. Nangyari ito habang kailangan nilang magpatuloy na magpasaya ng madlang people. Kaya't alam ni Karylle kung sino ang dapat niyang lapitan, at yon ay si Tyang Amy. Ayon kay Karylle, ayaw niyang guluhin ang taping dahil sa masamang balita, kaya si Amy ang kanyang piniling lapitan at magbahagi ng nararamdaman. Hindi rin napigilan ni Karylle ang kanyang emosyon habang nagpapasalamat kay Amy sa pagiging palaging nandyan para sa kanya. Dagdag pa ni Karylle, itinuro ni Amy ang kahalagahan ng pagkakaroon ng gratitude o pasasalamat, hindi lamang sa Panginoon, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid nila. Ibinahagi rin ni Karylle ang kanyang pagpapasalamat sa maliit ngunit makabuluhang mga bagay na ginagawa ni Amy upang mapabuti ang kanilang araw-araw, lalo na sa pagpapanatiling maayos at smooth ang takbo ng show.
Ipinapahayag din ni Karylle ang kanyang lubos na pasasalamat kay Amy dahil sa walang sawang suporta at tulong na ibinibigay niya sa kanila araw-araw. Binanggit ni Karylle na si Amy ang takbuhan ng lahat kapag may problema at kung may maliit na issue, alam nilang si Amy ang lalapit at kakatok sa kanilang dressing room para magbigay ng suporta. Dahil dito, taos-pusong nagpapasalamat si Karylle at inamin niya na hindi niya alam kung paano niya nalampasan ang mga pagsubok sa nagdaang buwan. Ngunit malaki ang naging tulong ni Amy sa kanya. Sa kabilang banda, labis din ang pasasalamat ni Amy sa lahat ng kanyang co-host. Sa kanilang pasasalamat at pagmamahal sa kanya, nagbigay pa ang It's Showtime family ng isang group hug bilang bahagi ng kanilang selebrasyon ng kaarawan ni Amy. Samantala, sa isang 2022 vlog sa kanyang YouTube channel na Fun Fun Tyang Amy, ipinaliwanag ni Amy ang kanilang family tree. Sa video, makikita ang mga Perez na nagkikita sa isang mall para sa isang Sunday lunch out upang ipagdiwang isang espesyal na okasyon. Kasama ni Amy ang kanyang mga magulang na tinatawag nilang Mama Dal at Papa Dal, ang kanyang mga anak kasama ang mag-asawang Karylle at Yael Yuzon. Ayon kay Amy, maaaring malito ang mga tao kung bakit naroon si Karylle kaya ipinaliwanag niya na sila ay magkamag-anak. Ang ama ni Amy at ang ina ni Zsa Zsa Padilla ay magkapatid. Kaya't magpinsang buo sina Amy at Zsa Zsa. Ibig sabihin, pamangkin ni Amy si Karylle. Sa katunayan, binanggit sa isang episode ng It's Share Time Benefit Show na lumaki si Karylle na madalas kasama ang pamilyang Perez. Habang nagpapatuloy ang video, makikita rin na very close si Yael sa pamilya Perez. Tinatawag pa nga siya ni Amy na favorite dahil palagi niyang nasasagot ang anumang itanong nito, maging sa pamamagitan ng kanyang stock knowledge o sa mabilis niyang paggamit ng internet. Samantala, pinatunayan noon nina Amy at Karylle that talent runs in the blood nang manalo sila noong 2022 sa Magpasikat kasama ang teammate na si Kim Chiu.